Where are you going?
Nina.
Ninang who? Ninang Che?
Yes.
Ninang Ivy?
Yes.
It's work. Where are you going? Going to Ninang Aiza. Call Ninang Aiza. Where are you going?
Where are we going, love?
Pag natutuwa ka ng camera, ano? And guys, alis kami ngayon.
Hmm, tara, dyan na.
Yan na. Yan na yung uh, in-order natin Careem. Let's go.
Hold, mami, hold.
Kasi wala tayong kotse ngayon eh. <laughs> Binenta mo kasi. Ah, guys, pupunta kami ngayon sa ano, sa Marina Vista. Ang pangalan nun?
Marina Vista Hotel.
Marina Vista Hotel. Bali,
Sa may ano yan, sa may Dubai Marina.
birthday ni Ninong Marlo. Sa anniversary, anniversary ng kasal nila, nila Aisa tsaka ni Marlo. So, ano yun? Maganda yun. Yayamanin na naman yun. Magro-room tour na naman tayo. Let's go.
seventeen fifty.
Yan ba yan?
seventeen fifty.
Ganyan yung taxi dito guys eh. Order mo na lang online. Ito yung taxi. Let's go!
Here, here, Yana.
Hindi ka na papara. Book mo na lang siya online. Ah, pasok. Up, yeah.
Go inside.
Go inside.
Sit down, sit down. Move there, move.
Ito, pakaya ng mga to.
Rhea.
Yeah. Yeah.
Yana, move. Sit down here in the middle.
Yay.
Here, here, oh, with daddy. Here, here.
Yan nga guys, no? Paano ka nag, ano yan, nag-book?
Sa Careem.
Careem.
Sa Careem application.
Oh, diba?
Tapos yun, mag-book lang. Kasi minsan mahirap mag-abang ng taxi dito sa area namin. Kaya mas pinadali ang buhay. Mag-book na lang sa application. Careem.
Lalo na yung ano, pag peak hours. O kaya pag yung area nyo eh uh, madalang nadaanan ng mga taxi. Malaking tulong yun, no, yung application na yun.
No. You want your belly button?
So, yun. Ano na, four P M guys.
Uh-huh. You want your belly button?
Punta tayo ng Marina, from Burjuman to Marina.
What do you want?
Tapos i-room tour namin kayo dun sa ano, sa hotel na inupahan nila. Tapos try natin kung makapag-swimming din tayo dun.
What do you want?
Ganda, maganda yung building na yun guys.
Ala, don't throw.
Maalikabok! Nakakabok!
Nagigab-lab.
Yan na, manggugulo na siya. Oh. Gugulo yan dyan. Bigyan mo na ng mess.
Ayaw na kung hanggat maaari mo ganyan eh.
Say hi, Yana. Hi. Hi. Huh.
<laughs> Very good. You're say, you saying hi in the camera?
What are you doing?
Daddy. Daddy. Daddy.
Oh, it's a car. Is that your car?
Daddy.
Car.
Daddy.
Building. Look.
This building.
Building. Say building. Lapit na tayo guys. Dito na tayo sa ano, Marina. Yung hotel sa may ano yun eh. Sa may Palm Jumeirah. Ito. Ayan ang Palm Jumeirah. Dito siya sa bungad. Yayamanin. Ang ginagawa ng anak ko. Oh, sige. Mo kinuha mo. Ayan, oh. Oh, nangyari. It's only for daddy. Don't touch. Okay? You're sleepy?
Okay.
Don't remove.
Yana, this one, oh, I have. Uh, this one for you. Give that to daddy. Okay, thank you. O, check mo yung ano, mga cellphone mo.
Bye bye, bye bye. I will go home.
Dito na tayo guys.
My, my turn, my turn.
Wait, wait. Let me go down first.
My turn.
Dito tayo guys. Ah.
Uh, don't run, don't run. Come, come here. Call daddy. Ah, baka tumakbo siya. Guys, dito na tayo. Kita niyo yung ano, ganda dito, oh. Mga building, oh. Ang mayaman, oh. Dito yata tayo. Taas, guys, oh. Sa ano na to, Palm Jumeirah, guys. Your turn. Ay, jump. Uh, one more, one more, jump. Here, here. Oh, my car. Come here, my car. Dito tayo. Uh, don't jump, ha. Don't jump. There is car. There is car. Wait.
I go to school.
Ha? Don't jump. Oh. Wait lang. So yun guys, actually first time namin pumunta sa lugar na to para mag uh, maka-experience nung apartment nila para mag-check-in. So ano to? Anong tawag doon? One of a kind experience na naman to. Once in a blue moon experience. Kaya thank you kay ano kay Marlo tsaka kay Aisa. Kasi naimbitahan kami para makapunta kami dito sa lugar na to. Usually kasi guys, pang mayayaman lang talaga to. Ayan. Sa sa mga YouTube mo lang makikita yung mga ano, mga apartment dito kasi mga vlogger na mayayaman.
Are you happy, Anna?
Ayan, tsaka yung mga building na yan, puro bago yan.
Ah, that's so.
So hintayin lang namin si Aisa bumaba. So may mga darating yung mga kumpare namin mamaya, yung mga ibang mga bisita. Magkakaroon ng konting salo-salo. Ayun na si Aisa, oh. Oh, si Ninang Aisa. Go to Ninang Aisa. There, oh. Ninang! Go, go, go. Bless Ninang. Bless Ninang Aisa. Wow. We are going inside. Go, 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 go. Wait. Wait, wait. Go, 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 go. Walk, walk, walk. Walk, walk, walk. Go.
Uh, before. Before. Ah, so hindi ka pa after na.
Ganda ng bahay ni Madam. Para tayong na naimbitahan ng mayora.
Wow!
Go, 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 go. Ikaw lang mag-isa ngayon dyan?
Ayan na. Mm, kuya.
Basta Christian may pasok na eh.
Kasi di ba nung ulan?
Malalaman.
Na ngayon yung check-up namin.
Oh.
Sabi ko, paano?
Sana, sana morning ay nagpunta kayo.
Hmm? Ayan, yung sa Monday na pala.
Bagong building din to.
Oo, kuya.
Ito, second home.
Ganda ng bahay naman ni Ninang mo, oh.
Ito, ayan.
Ganda ng bahay ng Ninang mo, oh.
Ah, basta. Mga ano mo lang,
Wow! Wow,
Wow!
walang, walang pag, ano.
yayamanin. It's nice, it's nice.
Wow! Sino katulong mo nagluluto?
Wow.
Nagluto na sila kagabi, kuya.
Nice.
So ako, nagbalot lang ako ng Shanghai.
It's nice.
Wow!
Look, Anna. You want to swim?
Yayamanin!
You want to swim there?
May banana.
Kagabi nagpunta kami ng ano eh.
Ganda ng kitchen nila.
Ng dagat.
Saan? J B R?
Hindi, sa may ano lang, sa may Kite Beach. Wow, ang ganda naman dito.
Panalo.
Ang haba ng ano, oh. Ang ganda! So nice!
Wow, ang laki ng balcony.
Kaya nga, ang ganda naman dito.
Hindi ko alam. Parang
Ilang bedroom to?
three bedroom plus maid's room, kuya.
Bali apat.
Hi, Yana!
Palm Jumeirah na to, no?
Parang.
Buong ano.
Ayan yung swimming pool.
Yana!
Ah, kaya pwede
Wow, Yana, you, you want to swim?
Swimming, Yana?
mag-beach, oh. Pwede sa dagat din, no?
Pwede rin sa dagat?
Pwede, pwede siya. May mga nagsiswimming kanina eh. Medyo maingay lang kasi may ginagawa na naman building dun sa likod.
Yana.
Ganda.
Ganda naman dito, ay.
Kaya, sana lagi na lang. <laughs>
Sana, sana dito lang yung bahay mo, ay.
Nahirit, na, nahiritan ko nga lang yung amo namin eh. Ano?
Parang nung last year, no?
Hmm.
Wala.
Parang ito yung this year mo.
Hmm.
Sana, ano, may pabahay kayo, no? Para...
Oo nga, no? La kasi yung ano, yung...
Posible. Imposible, ate.
No, Yana, no, no, no! Here, here, okay.
Ah, guys, ano ba yan, ah? Uh, may baby bump na si Ninang Aiza.
Ilang ano, mga six weeks.
Six weeks yan, six weeks.
Hmm. <laughs> Kinikilig.
Congrats. <laughs> Sana kambal.
Siya, here naman.
<laughs>
Kinikilig.
Yana, no, don't touch.
Dirty. Want to swim, Yana?
Ganda. Laki ng balcony, no? May ginagawa pang malaking building na naman dito. Ba talaga Dubai?
Yana,
Tapos pwedeng may access ka sa pool. Pwede rin dun sa dagat. You want to swim, Yana? Look. Swimming pool. You want to swim? Huh? You want to swim? Oh, don't go there. You will fall down. Lagot.
Oh, open, open, open. Here.
Yung ano nga, nung gamot.
Wow!
Ano, etong ganyan, nilipad, ate.
May beer na agad. Ah, close, close.
Yung dalawa.
Oh, guys, ito yung kitchen. Tapos yung first room dito, maid's room daw to, maid's room.
Dala niyo yung ano niyo, ice, yung speaker. Ano nga to?
Paano ba buksan to? Ganda naman.
Ay.
Maid's room, tapos ganito kaganda yung C R.
Ito, parang wala din ng tao sa gilid. Kaya sabi ko daanan niya.
You.
Wow! It's nice.
This is the best.
Wow! Ganda naman nung... Ganda yung partition mo. Ang ganda na, oh. Maid's room lang <laughs> yan.
My bed.
Wow! Look! You want to go there? You want to go down? You will play? You will play there? There, no? You want to play?
No.
No?
I don't like.
You don't like? Hmm.
Where's mommy?
Mommy is there with Ninang Aisa. Oh. Hug Ninang Aisa. Did you hug Ninang Aisa? Hug, hug. Hug! Ay, hug Ninang. Say I love you.
Pahinga, pahinga muna kayo, ate.
Tapos, ito yung isa pang washroom.
Dala din na natin yung ano. Video, okay. Dala mo yung come, Yana, come, come.
Common washroom.
Come. Come. Ay, susilip ng mga rooms. Wow.
Yung space niyan, ate.
Wow. Yana, come here.
Wow, ang ganda oh.
Wow, ano mga mga baso mo.
Ganda guys.
No. No, Yana, no.
Tapos may sarili-sariling ano, control ng A C. Ganda. Ito yung cabinet. Closet, yeah. Tapos may access ng balcony.
Sayang sila Roxanne.
Yan.
Kailan ang laki ng room?
Ganda naman. Ganda, promise.
Ang sabi ko nga, sabi ko, ano na lang, kahit nag-morning lang din eh. Bukas evening. Diba, pwede? Kaya. Kaso pang morning, ay pang gabi daw ngayon.
Pa yung isang room. Twin bed. Ganda.
Oh, let's remove your, ano muna, your shoes, Yana.
May access din sa balcony to.
Lahat may access sa balcony.
Ganda naman.
How about the master bedroom? Come. No, don't touch.
Keep natin yung master bedroom.
Come, come, Yana.
Pagka ganito kaganda yung bahay, ano eh, special yung master bedroom.
Wow.
Toilet ulit.
Wow. Ay, dito walang balcony na.
May bathtub.
No, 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 no. Yana, look oh.
Ito yung master. Wow, ang laki oh.
Yana, look oh. Pero wala ng balcony. No, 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 no. Oh my God, oh my God. That's not for you.
<laughs> Lahat na yung gamit. Pero walang access na balcony ah.
This is for Ninang.
Malaking bintana. Ano.
This is for Ninang. No, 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 no. Come, come. Ay, Yana, look oh, look oh.
Ganda oh.
Ala, you want to swim?
My hero, my my hero, my shoe.
You want to swim the... Uh, let's remove your shoes. Because your feet is, is wet.
Ganun yung... Eh, tapos ang ano mo, sasakyan mo, yate no? Ayun oh, nakapark ka dun sa labas.
Also your socks removed?
Yeah.
Yes, because your feet is wet.
Walk-in closet. Ay, walk-in closet. Built-in cabinet. Wow.
No, no, eh. No.
Ganda.
That's for Ninang. Come here. Naiga na.
Higa na siya?
<laughs> That's for Ninang.
You want to sleep?
Naiyak lang ako mag-isa dito. Umalis sila ng mga seven.
Umuwi din si ano? Umuwi din si ate mo?
Oo. Ate, hinold up ko nga lang yun.
Anong oras ang pas ang uwi niya ngayon?
eleven pa. Hindi na yun makakapunta dito.
Ay, ganun?
Mm-mm.
Sayang naman.
Kaya pinatulog na namin siya kagabi. <laughs> Sabi ko, tara na. Nagiging arte pa eh.
Sayang naman, no?
Mm.
Lagi na lang siya hindi nakakasama.
Wala, mas mahal niya yung work niya. Sabi ko nga, kasi hinahire siya nung sa uh, Monday or Wednesday.
<laughs> Ano bang off niya? Ah, yun lang.
Hinahire siya nung amo namin. Kasi di ba may salon din yun.
Oh.
Ayaw niya na.
Bakit?
Eh, malayo daw eh.
<laughs> Ayaw, love you.
I
Yeah. Come, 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 come.
Isarado mo yung mga room, mga babasagin dyan.
Come to catch you.
Keso na lang.
Maganda dito sa balcony. Baka may lutuin na ice, magluto na tayo.
Hindi naman. Ito kasi, dyan sana.
Ah, hindi pwede.
Hindi, ako kasi libreng stay naman. <laughs> Ay, maglilinis naman umas kaso nahiya ako. Kaya sabi ko, i-air fryer na lang.
Sabi ko, picture mo na siya. Come here. Come here.
Don't throw. Look, what's that? What's that?
People.
It's a boat.
Go.
Boat. You want to swim?
No.
Boat. Oh, you're tired? Huh? You're tired? I take a picture. So ito guys, yan yung Dubai. Dubai uh, Marina, yun. Ito yung bungad nung Palm Jumeirah. Yan yung entrance na yan. Papasok yan doon. Tapos yun na yung man-made island. Ayan na, nakikita nyo na yan. Yan yung Palm. Yan, diretso yan doon. Makikita nyo yung Atlantis, the Palm. Ang galing oh, man-made island yan oh, yung malaki na yan. Dami pang ginagawa mga bagong building. Why are you throwing? Clean na, clean. Clean.
Ate, enjoy kayo.
Ikaw hindi ka kasama? Tara.
Para mag-view lang sana ay.
Hmm?
Mag-view.
Sige lang ate, ikot-ikot kayo dyan. May, may play area din yata dyan para sa bata.
Oh, move, move, move. Yan. Let's go, let's go. Baba kami guys, magkano kaya swimming. Where are you going? Swimming. Swimming tayo bago dumating, bago lumubog yung araw. Ang ganda ng building na to, no?
Gym.
Oh, may gym. Ito yung gym, oh. Ang laki ng gym.
Nandito card mo? Ha?
Ah.
Ha?
Laki ng gym. Ayan, ito yung swimming. Meron dito pambata. Doon kami sa pambata. Wow. Dito yata yung pambata. Dito. This for kids? For kids? Dito na kami.
Yala, there, there. Love. Come here. Ayan pala ang pool.
Dito tayo pambata.
Yan na, not there.
Here, here, here. Ito rin pambata rin to eh. I can play here also, no?
Dito na lang, para solo nyo.
Oh, let's go inside.
Yeah, there, there. Go there first.
Come, come. Yay, we're swimming.
Ah, remove your shoes.
Ganda dito guys, oh. Panalo. Uy, baka biglang tumalon yan.
Remove your shoes. Yan na, here.
Yan, tanggalin niya talaga yung tsinelas niya. Tatalo na siya. <laughs> Let's go. Come, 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 come.
Tanggal yung ipit niya.
Hindi. Ah, wait, wait. <laughs>
Naka-play na ta.
Wait lang. Excited sa swimming. Wow, wow, wow. Here, here.
Hanggang ganyan lang. Ha?
Hey! Hey!
Oh yeah, sarap naman.
Oh, nakalunok pa eh. No, no, no.
Don't drink, don't drink, Yana.
Don't drink. Lunod siya. Oh. <laughs> Lunod siya.
Punasan mo yung mata niya.
Ah, uh, yeah, don't jump, don't jump. No jumping. No jumping. Ang kulit niya na, lunod na. Don't.
Don't drink. Yung mata niya, sabi ko, punasan mo.
I said no jumping eh.
Punasan mo yung mata niya. Ano na yan?
No jumping. You go.
It's yummy daw. What it's yummy?
No. This is not the water for drinking, for shower.
Oh, you go.
Oh, hold it here, hold it. Yay! Up. No, careful.
Ah.
Uh, nine, I count one, two, three, okay? Uh, one, two, nine, ten. Picture, picture. Yeah, it's jumping. Say hi.
Hey, mommy.
Love you.
I love you, mommy.
Are you happy, Yana?
Thank you.
Are you happy?
Yes.
Yes, happy.
Sure?
Ah, enough na, enough?
Iiyak na yan. <laughs>
Wala lighter?
Ito na lang, ay, hindi maganda. Ay, ako pala.
May pati ako.
Sarap.
Yan, sabi ko balloons.
Kaya, kaya ayaw kong...
Balloons na thirty.
Kaya ayaw kong mag-number, ay, malata yung edad ko eh. <laughs> Gusto pa akong maging twenty-seven.
<laughs>
thirteen na kuya. Kala ko twenty-six pa lang eh.
Swerte na. Ah. Now yun guys, magdidilim na. Sayang hindi natin nabutan yung ano eh, yung sunset. Kasi nagsuswimming kami. Ayun, dilim na. So ang ganda na itong ano, nung area na to, itong itong building na to. Kung may plano kayong ano, uh, mga event o kaya mga mga okasyon nyo, pwede nyong i ano dito, pwede nyong ganapin dito. Tinanong ko si Aisa kasi si Aisa yung sa company nila to eh. Bali ang uh, rent dito sa isang araw, depende sa season, from one six to two five. Depende sa season daw. Tapos three bedroom na to. Dami kayong ano, dami kayong pwedeng imbitahin dito. Lalo na mga bata, mga bisita kayo ng mga bata. Tapos ano pa ba? So sila, yung mga bisita namin parating na mamaya, luluto na rin sila.